Sa mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito ay amin pong ibabahagi sa inyo saan nga ba makakabili ng mura ng mga brand new at segunda manong mga motor na inyo pong gagamitin sa inyong construction at sa agricultural na uh, makinarya na inyo pong kakailanganin. Sa video po natin ito, ibabahagi ko sa inyo ang sekretong bilihan, mura at dekalidad ng mga klase ng mga motor. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So, nandito na po tayo ngayon sa bilihan nga po ng mga uh, motor na inyo pong magagamit sa inyong construction project. At the same time, uh, available din po sa kanila yung maka- mga makinarya po na inyo pong gagamitin sa pang, sa pang-agrikultura, no? Uh, sabi ni, ni sir, meron daw po sila ditong water pump, no? Meron din pang mga compactor, no? Uh, mamaya po para makumpleto po yung detalye po na available po dito sa kanila, no? Interviewin natin si sir. Pero ito pong area na to, ito po kasi medyo looban, pero base po sa aming experience, kami po ay nakakabili dito ng mga mura na uh, second hand at mga brand new na mga uh, motor, no, na ginagamit namin sa mixer, ginagamit namin sa compactor. So dito kami nakakabili. So masasabi namin na mura, although itong area na to medyo looban po kasi ito. So sa mga magtatanong ko, ang location po nito, nandito po tayo ngayon sa uh, kanto ng Evangelista Corner, Porvenir Street. So, uh, interview natin si sir, nandito po sa likuran natin para ma-guide din po nila kayo kung paano pagpunta rito. At the same time, uh, kung ano yung mga available na pwede nyong i-avail dito sa kanilang shop. So, nandito po ngayon si Kagawad sa ating harapan. So, magpapakilala po siya. At the same time, uh, aalamin natin kung ano yung mga available ngayon dito uh, sa kanilang sikretong shop, no? Uh, so, sir, sa ngayon po, ano po yung available po ninyo na mga makina na nandirito?
Ah, sa ngayon, meron po kami mga makina po na pang mixer, yung mga gasoline po. Yung mga Japan po yan, yung Robin, tsaka yanmar. Ah, meron din po kaming ano, ah, mga generators. Mga pag nagba-brownout kayo, o di kaya pag may kadalasan niya mabenta yan pag bagyo kasi yung mga poste sa probinsya ano eh, nagtutumbahan eh.
Oh, so madalas na ano, mga kailangan talaga generator, sir, no?
Oo. Mm, generators talagang oo, farm.
Sa mga farm, no? Farm.
Tsaka meron din kaming water pump na para sa patubig sa inyong mga palayan. Saka yung mga ginagamit na makina para sa mga construction, plate compactor, mga tamping rammer, tsaka concrete cutter, mixer din, meron din tayo, cement mixer. Water pumps na pangbahay, pang Pang nawasa, yung mga ganyan. Tsaka deep well para sa mga poso. Marami po tayo sari-sari. Sabihin nyo lang po, punta lang po kayo. Hanapin nyo lang po ako, Kagawad Jojo po. Dito lang po, Evangelista, Corner Porvenir po.
Oh, yun. So dito po sir, sa, sa inyo po, halimbawa po kung nangangailangan sila ng iba't ibang sizes ng mga motor, available po rito, mahanapan nyo po sila.
Opo, available po yan. Karamihan po. Basta sabihin nyo lang po kung ano specification po yung hanap nyo. Hanapan po namin kayo.
Tapos yung yun din po sir, halimbawa po ano, yung may mga pyesa po sila nakakailangan kasi yung iba po kasi yung worry po nila pag bumibili ng mga second hands, mahirap daw maghanap ng spare parts.
Ah, spare parts.
Dito po sa inyo sir, available ang spare parts.
Oh yes, sa lahat po ng spare parts po ng binebenta namin, meron pong spare, meron, lahat po ng makina na binebenta namin, meron pong spare parts po yan. Dito rin po yun yung mabibili. Sa murang halaga lang din po.
Tapos halimbawa po sir, yung mga ah, kapatid po po natin na provincial sir, nagdi-deliver po ba kayo sir?
Ako po, ka, actually, nag-deli- nag-deliver po kami sa Cebu, sa Bicol region, tsaka meron po kaming na-deliveran one time sa Mindanao po. Ganun po kalayo.
O yun po sa ano, so y- yung mga viewers natin diyan na makakapanood ng video pong ito, ah nagdi-deliver po sila sir, ah, Luzon, Visayas and Mindanao po.
Yes po.
So, sir, paano po nila kayo makokontak? Meron po ba kayong ah, F- ah, Facebook o F B page o telephone number po na pwede po nilang kumontak sa inyo?
Ah, okay po. No, meron po kaming ano, Facebook page po, yung J. Ross Trading Generators po. Yun po yung nakalagay.
So,
Iwan ko po mamaya kay sir yung, yung mga contact numbers po namin para ma-flash niya po dyan sa video po mamaya.
oh, so okay sir. Tapos ang ano dito sir, ah, sa warranty sir, sa warranty, paano po bang ano? Kung sa second hand sir, ano bang mga warranty na binibigay po ninyo?
Ah, ah, sa second hand po, nagbibigay po kami ng ano, six months to one year service warranty po.
Service warranty po. So, yung terms of payment natin sir, paano po ba? Kasi yung iba nagtatanong, ah, paano ba ang terms of payment na ah, doon sa mag, halimbawa po mag-online sila, magpapa-deliver sa malayo. Yung term of payments po na binibigay po ninyo.
Mm. Ah, cash po. Kasi sometimes po, cash on delivery po pag ano within Metro Manila. Basta abot po siya ng ni Lalamove. Kadalasan po kasi pag nagpapa-deliver kami ng C O D, through Lalamove po.
O,
Pero kung hindi po sakop ng Lalamove, ah, cash first basis po kami.
ah, so yun po, ah, malinaw po ang pagkakasabi ni sir. Kapag ka ang pagdideliveran po ay ah, kaya po ng rider ni, ni Lalamove, so po pwede po kayo mag-C O D. Pero kung ang pagdideliveran nyo po ay medyo malayo na po, no, na kailangan na pong i- ibiyahe sa bus, ibiyahe sa barko, no, isakay sa eroplano. So, ah, paano pong magiging ano yun, sir? Cash payment po.
Yun po. Ah, cash payment po. Ah, through online po. Pwedeng bank to bank or through GCash.
So, Ganoon na lang po sa mga kapatid pa po natin dyan na meron pong uh, uh, pwedeng uh, malaman, gustong malaman, gustong i-clarify kay sir. So dito po, uh, papakita po namin siya sa inyo yung uh, kanyang uh, uh, cellphone number, yung contact number, para kayo na po mismo ang uh, uh, kumontak kay sir para lahat po ng gusto ninyong malaman, lahat po ng inyong kakailanganin. Dito po kasi sa area po nila, kung inyo po makikita, uh, medyo maliit po talaga kasi dito po kasi parang ano lang po to eh. Uh, dito lang po kinikater yung mga nag-i-inquire sa area na to. Pero kung pagdating po sa mga motor o sa mga uh, kagamitan na inyo pong kakailanganin, so may lugar po talaga na pinaglalagakan sila sir. Kaya lang medyo malayo po rito at hindi tayo makakapunta. So, oh, may bodega po sila.
Bodega.
So dito lang po, uh, Evangelista Corner Porvenir. So dito, uh, ulit hanapin nyo po si Kagawa Jojo sir, no?
Opo,
Oh, pagdating nyo ng Evangelista, tanong nyo na po si Kagawa Jojo at ihaha, ituturo nila po kayo dito kung saan yung area nila. So ito po dito sa ating harapan, no, ipapakitaan tayo ni sir ng uh, brand new na water pump.
brand new.
So ito, oh.
One horsepower. Yan, may, may manual.
Yan o, one horsepower na water pump. Sa mga naghahanap po, available po sila dito. Kagaya po nung sinabi natin kanina sa video, so meron po sila ditong uh, brand new at mga second hand na mga uh, iba't ibang klase ng pump. So ayan, nilabas na ni Kagawad. Ayan ah. Ito po, may generator din po sila dito, no? Same din po, may mga motor. So ayun po. Ito, may mga grass cutter. So ito po mga grass cutter na to, naghihintay na lang po ng delivery to. So itong iba, yung mga gasoline engine na to. So ayan. So dito po, dito po sa area po kasi nila, dito sa lugar na to, halos lahat ng mga order nila, lalo yung mga for delivery, dito yan pinapak. Para dito na lang pipick upin ng rider.
Online. Ito, brand.
Ito din po ang isa sa uh, uh, sample po nung kanilang brand new na uh, generator. Nito power po.
Oh, Nito power.
Gasoline power po yan. Ito po, oh. Yan. Sample po yan. Ito, inaano nila sir, piniprepare, nililinis. Kasi for delivery na rin po ito eh. Babalutin lang po yan dyan ng uh, yung bubble wrap. At the same time, uh, ikakarton para pagdating po kay owner, no, sa client po, pagdating kay client ay uh, matatanggap nila in good condition. So ito po.
Meron din po tayo dito ng uh, gasoline engine, no? Uh, makina po ito ng uh, pang mixer.
Low speed. Pwede rin sa bangka.
Uh, mixer, pang bangka.
Oo.
Pwede sir. Sa tamper sir, pwede rin.
Pwede rin.
Oh.
Kasi yung nangangailangan ng low speed. Ang function ito.
Yan, low speed function na uh, gasoline engine na motor. So ito. So okay na siguro yan sir. Ah, makita lang nila yan.
Okay na to.
So ito rin po, no, meron din po sila dito na naka-display na uh, diesel engine twenty horsepower.
Diesel din din.
So anong tatak na ito sir?
Ah, uh, Kawasaki.
Oh, Kawasaki. Kawasaki diesel engine.
Ah.
So ayan oh. So ito, por, naka-display po ito. Baka makursunadahan po ninyo, pwede niyo puntahan dito sa kanila, no? O pag nakita nyo po sa video, pwede nyo pong screenshot, no? Tapos mag-message po kayo doon sa uh, F B page nila sir, no? Tapos itanong nyo, sabihin nyo napanood nyo sa video ni Kuya Jude para ma-assist kayo nila sir. Tapos kayo na lang pong mag-usap sa presyo. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakapagbigay muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na naghahanap kung saan makakabili ng mura at dekalidad na mga uh, engine o mga motor na inyo pong gagamitin sa inyong mga construction project. Dito po sa area nila, uulitin ko, available po ang second hand, quality na second hand. At the same time, yung mga brand new po na mga uh, makina na inyo pong kakailanganin. So, dito po, lagi nyo pong tatandaan, ito lang po yung area nila, no? Ay pagtanong po ninyo kung saan yung pwesto nila Kagawad Jojo. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.